Nalalapit na pag-amin ni Alden Richards sa anak nila ni Maine Mendoza dahilan ng mga pangyayari. Napansin na ng publiko, pati ang mga true-blooded AlDub Nation, bakit sunod-sunod na ang ginagawang hakbang ni Alden Richards. Isa na dito ang pag-amin niya sa tunay na nararamdaman niya kay Maine Mendoza. At isa pa dito, ang paggawa niya ng malayang pelikula na kahit sino ay pwede niya na makuha. Talagang naguhudyat ito na gusto na talagang palabasin ni Alden Richards kung anuman ang totoo sa kanila ni Maine Mendoza. At kung matatandaan nyo, ganun din ang nasa isip ngayon ni Maine Mendoza. Kaya isa na lang talaga ang inaabangan ng buong AlDub Nation at ng mga publiko. Ito ay ang yanigin ang mga Armin at ang mga bumabatikos sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Alam naman kasi natin na pagdating kay Alden at Maine, talagang kahit hindi pa sila magsalita o magsalita man sa publiko, ay talagang hindi nila ito gusto. Dahil nga naman walang tama o mali sa gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Tila ang mahalaga lamang sa Armin at sa mga bashers nila ay masira ito. Dahil na rin ito sa kasikatan nila. Ngayon nga naglalaylo si Maine Mendoza sa kasikatan, isa na rin itong hudyat para sa mga pribado niya na feelings. At ito naman si Alden Richards ay sobra ang pagtatrabaho. Mukhang ito ang gustong mangyari ng AlDub Nation simula pa lamang 2016. Kung matatandaan kasi ng AlDub Nation na si Alden ay isang career-driven. Ang pumutok ang mga issue kay Maine Mendoza at Alden Richards pagdating ng 2016 at 2017 ay pinaglalaylo nila si Maine Mendoza at manahimik na lang muna sa kanyang pribadong buhay. At ngayon nga 2023, ito ay nangyayari na.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!